Masarap talaga ng polvoron. Alam ba na may kumakalat na polvoron video ngayon? At pinalabas yung video na to nung bago, yung umaga bago ng SONA ni BBM. Pinalabas to ng isang grupo, yung pagtitipon ng isang grupo sa LA, at yung grupo na to ay yung Maisug na group na konektado kina Duterte. At nung nakita ko tong video na to, alam mo, ang dami talagang pumasok na tanong sa isip ko. At talagang unang reaction ko was parang fake yung video na to. Pero nakita ko din na parang hawig naman ni BBM at parang hindi rin eh. Parang hindi ko talagang matansya. At ang daming tanong na pumapasok sa isip ko. At naisip ko rin kung bakit pinilabas to bago ng SONA. At sino ba tong grupo na to? At kung nagda-drugs ba talaga si BBM? Kaya sa video na to, pag-uusapan natin yung mga tanong na nasa isip ko at probably nasa isip ng lahat ng mga tao ngayon. At tignan nga natin kung may katotohanan ba itong video na to. So ang unang-unang tanong natin ay, si BBM nga ba yung nasa video na to? Kasi kadalasan, ano, pag nakakanood ako ng mga video, at I'm sure lahat naman tayo, no, alam naman natin kung ang isang video ay tunay o hindi. Pero sa dami ng mga fake news ngayon at mga AI-generated videos at mga deepfakes ngayon, mahirap na talagang masabi. Pero kahit naman sabihin natin mahirap masabi, dahil marami na tayo ng mga nararanasan ng mga fake videos o mga fake posts o fake news, medyo natututo na tayong sumuri at malaman kung ano ba yung mga totoo at hindi. At kung dati nga hindi ko nga malaman kung isang video ay tunay o hindi, ngayon medyo nakikita ko na yun at pag nakikita ko na parang alanganin, hindi na ako basta-basta naniniwala. Kaya nung nakita ko tong video na kumakalat na to, agad-agad kong napansin yung mga iba't ibang bagay dito na nakakaduda lang. Unang-una, sobrang labo ng video. Kiniklaim nga nung mga nag-upload ng video na to that this was shot in 2012 daw. In 2012, maganda na ang quality ng mga videos natin. Kaya nung pinalabas to, ganito ka baba yung quality ng video, nakakaduda yon. Pangalawa, nung pinanood ko siya, nagtataka talaga ako at hindi ko talaga maiwasan makita yung blurred na portion ng noo at buhok nung taong to na parang pixelized siya na hindi mo maintindihan. Na parang may suot na wig yung tao. Mukhang hindi nga totoo yung buhok na yun eh. O kaya kung totoo yun, parang hindi yun yung buhok na tugma dun sa mukha ng taong yun. Pangatlo, nung tinitignan ko siya, no, parang bilog na bilog yung mukha na kiniklaim nila si BBM, pero yung pagkabilog ng mukha niya, parang hindi naman si BBM yun. At may mga nagkomento nga at tinignan nga nung NBI at napansin nga nila yung tenga dun ay iba dun sa video sa tenga ni BBM. At kahit nang tignan mo ng maigi, Hindi mo masasabi 100% na si BBM yon. Pwedeng si BBM pero pwedeng hindi rin eh. At alam mo, dito talaga nakita ko kung gaano kagaling ang mga netizens natin, ano? Dahil may mga nakita akong video naman na nagpapakita na si Duterte pala yon. Yung iba naman, si Baste. Yung iba naman, pinapakita na si Sara Duterte yon. At convincing din kahit papano, either way. Pag nakita mo yun, medyo mapapaniwala ka rin eh. Kaya nung nakumpara ko itong mga videos na to, narealize ko ang isang bagay dito. Nasa tanong kung si BBM ba yun nasa video na yan, ang sagot ko dyan ay inconclusive. Hindi natin masabi kung siya yon o hindi. Kaya imbis na nga naniwala yung mga tao sa video na to, ang nangyari lang talaga ay napahiya yung mga nagkalat ng video na to at napilitan silang itanggal yung video at natakot din sila. Dahil sila mismo na-realize ata nila na oo nga, baka nga hindi nga tunay itong video na to. So ngayon ang tanong, nagda-drugs ba si BBM? Alam mo, maraming tao na nakasubok na mag-drugs at one point in their life or another. May iba recreationally, may iba regularly, iba habitual, at maraming mga iba't ibang klase mga droga dyan. At sa akin, ano, may mga kilala ko na dati nagdroga na tumigil na ngayon, nakapag-try ng marijuana, may iba ecstasy, may iba naman shabu, may iba cocaine, whatever. Ang punto ko dito ay yung mga yon ay hindi naman sila mga kriminal, ginagawa nila yan sa sarili nilang panahon, hindi naman naapektado yung buhay nila, hindi naman sila namamatay tao, wala naman silang naagrabyadong ibang tao. So kung si BBM ba ay nakasubok na mag-drugs o hindi, malay mo, nakasubok na nga. It's possible. Ano ngayon? Yun ang punto ko. Ano ngayon kung nakapag-try na siya ng drugs o kaya gumamit siya nung kabataan niya ng drugs? Alam mo ba na kahit si Clinton na presidente ng Amerika at si Obama na dating presidente ng Amerika ay nagda-drugs dati nung kabataan nila? At marami pang mga iba't ibang world leaders and business leaders na nakasubok na gumamit ng droga at one point in their life. Wala akong pake kung ang isang tao gumagamit o hindi, hindi ko buhay yan, buhay nila yan. Basta hindi sila nakakasama sa kanilang pamilya o mga kaibigan o pumapatay tao o gumagawa ng masasamang bagay, wala akong problema. Kaya hindi ko talaga alam kung anong pinararating ng mga taong nagkakalat ng video na to sa pagsasabi na nagda-drug si BBM. Kahit sabihin na nga natin, yes, nasubukan na nga niya. Okay. And then what? Ano ba? Meron ba akong naligtaan dito? Meron ba akong hindi naiintindihan dito sa pinapalabas ng mga nagkakalat ng video na to? Let me know. Kasi ako din, I'm willing to listen naman to all sides in this argument. Pero ang mas importanteng tanong dito, no, ay ano ba yung objective ng mga taong nagkakalat ng video na to? Ano bang gusto nilang ipalabas dito at ano ba yung gusto nilang mangyari? Okay, sabihin na nga nating nagda-drugs nga si BBM. O ano ngayon? Kung ginawa naman niya yun dati at hindi naman niya ginagawa ngayon, ano yun? Nagagawa ba niya trabaho niya? So ano nga ang objective nila? Ang objective nila dito ay manira ng reputasyon ng isang tao. Pero ang tanong ay bakit nila gustong siraan ang reputasyon ng taong to?
Ang mga nasa likod ng video na to ay hindi nag-iisip para sa ating bansa. Hindi nila iniisip yung ating mga kababayan o kaya ginagawa nila to para sa kabutihan ng ating lipunan. Hindi eh. Ginagawa nila to para sa kanilang sarili. Ginagawa nila to dahil gusto nilang makabalik sa kapangyarihan. At sa pagkakalat ng video na to, isa lang ang talagang tunay nila na naipakita at napatunayan na sila ay mga taong makasarili at gusto lang talagang makabalik sa kapangyarihan. Yun lang yun. At yan ang katotohanan. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? Gusto ko malaman lahat ng opinion nyo at baka may mga punto kayo na hindi ko pa nabanggit. Pakisulat na lang yan sa comment section below. At pag nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng videos, mag-subscribe na rin kayo sa akin YouTube channel. Nakakatulong yan sa algorithm para makapagbigay pa ako ng mga ganitong klaseng mga videos para sa inyong lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa susunod.